Hello guys! Welcome back to my channel. Guys, natatandaan nyo no last time sabi ko gumawa ako ng pandesal pero sunog, matigas pa. Yan. Ngayon, nag-try ulit ako. So, eto na yung kinalabasan. Tingnan natin guys. Eto, hindi na siya sunog. Medyo malambot na siya. Malambot oh, malambot. Uh, pero hindi pa ganun kaganda. Hindi pa siya perfect talaga. At saka guys, ang nailagay kong breadcrumbs ay hindi yun talagang pangpandesal. Yung pan-chicken, yun ang nailagay kong breadcrumbs kasi walang available dito sa lugar namin. Kaya yan ang inilagay ko. Pero meron akong hindi nilagyan. Ayan. Ito. Itong dalawa. Ayan, dalawa. Hindi ko yan nilagyan. Ayan. So siguro sa susunod medyo, medyo maganda na. Medyo perfect na ng konti. Hindi pa naman yung perfect na perfect na pandesal. Pero at least, pwede na maging pan. Wala pa yung desal. Okay? So thank you guys. Huwag nyo itong gagayahin kasi hindi ito pa maganda. Hindi pa to. Pero ewan ko kung ano ang lasa. Sige guys. Thank you.